Sapagkat sa lahat ng relihiyon dito sa mundo, isa lang ang relihiyon na nang mamatay ang tagapagtayo nito ay bumangon siya sa ikatlong araw. And in the Bible, we can see the importance of the resurrection. Because without the resurrection, all our services, all our service to Him would be in vain. Yan ang ating mababasa dito sa 1 Corinthians chapter 15, sa verse 13 hanggang sa 15. If there is no resurrection of the dead, then not even Christ has been raised. In verse 14, and if Christ has not been raised, our preaching is useless, and so is your faith. Kaya dito sa talatang ito, ang sabi, kung ang Panginoon daw ay hindi nabuhay na maguli, our preaching is useless, and also our faith. Kaya napakahalaga pala ang paksang ito, lalo na sa pananampalatayang Kristiyano. Ang sabi pa dito sa verse 15, more than that, we are then found to be false witnesses about God. For we have testified about God that He raised Christ from the dead, but He did not raise Him, if in fact the dead are not raised. Ito ang pinaka-worse. Ang sabi ng Bible, kung ang Panginoong Kristo ay hindi nabuhay na maguli, we will be found to be false witnesses about God. Halimbawa, ang angkin natin, ang angkin mismo ng Panginoong Kristo, na mabubuhay siyang maguli, tapos hindi siya nabuhay na maguli, kaya magiging false witnesses tayo. Mga kaibigan, ang tibay ng turo tungkol sa resurrection ay mula mismo sa Panginoong Kristo. Because this teaching was proven through Christ's own testimony before and after the resurrection. Dito sa Matthew 17 in verse 23, ang sabi po dito sa talatang ito, they will kill him and on the third day he will be raised to life. And the disciples were filled with grief. Kaya bago pa man siya hulihin, bago pa man siya patayin at ipako sa krus, nasabi na niya ito sa kanyang mga alagad na siya'y pahihirapan, na siya'y papatayin. Ngunit, sinabi rin niya na siya'y mabubuhay na maguli. At hindi lamang bago mangyari ito, pagkatapos na ito'y maganap, itong sinabi niya at nabuhay na siyang maguli. Sa Luke chapter 24 verse 39, ay nagpakita siya sa kanila. Kaya anong sabi niya kay Thomas? Look at my hands and my feet. It is I myself. Touch me and see. A ghost does not have flesh and bones, as you see I have. Kaya mapapansin nyo, after He was resurrected, Nagpakita siya at ipinakita niya ang kanyang sarili na siya'y nabuhay na maguli. Sa isa pang talata ng Biblia, dito sa Revelation chapter 1, verse 18. Ano ang sabi niya dito kay John the Beloved? Ang sabi ng Panginoon, "I am the living one. I was dead. And now look, I am alive forever and ever, and hold the keys of death and Hades." Kaya mapapansin nyo na itong tibay ng aral na resurrection, mga kaibigan, ay sa patotoo mismo ng Panginoon before and after His resurrection.